So, hello mga langga! So, for today's video, ito na yung ating part 2. So, ayan, kakain na si Mommy Juls kasi sobrang gutom na talaga ang person. Then, after natin kumain, syempre, pahinga na tayo. And then, ito na nga, nag-stop over na tayo sa Singapore Airport. And then, pagbaba namin ng eroplano, so ito na, naghahanap kami kung anong airlines ang sasakyan namin papuntang Pilipinas. Kasi na nga po, at delay yung aming travel at naiwan kami sa unang flight namin ng Scoot. So, nagche-check kami kung ano nang gagawin namin sa next na gagawin namin. So, ito na nga. Pagbaba namin, nakita namin yung isang lalaki na nasa table at tinanong kami kung going to Manila. Siyempre, sumagot ako ng yes, of course. Char lang. So, yun nga, binigay ko na yung aking passport at ayun, binigay nila, binigyan, che, bubulol ako. Binigay na sa amin yung aming ticket at magta-transfer kami ng Singapore Airlines. So, first time ko lang na sumakay sa Singapore Airlines, guys. I don't even have an idea. Char, English yan. Wala akong idea kung maganda ba or ano yung Singapore Airlines.
Oo, na-try ko na dito.
Syempre, masaya, masaya ako dahil Makakauwi na ako ng Pilipinas.
Nakailang stopover na ako dito.
So, ito na nga, ay nahanap namin yung Terminal 2. Ang hirap hanapin kasi hindi ko naman talaga alam kung saan yung Terminal 2. And then, sumakay kami sa SkyTrain. So, ayan, nandito na kami sa station ng SkyTrain Terminal 2. At syempre, selfie muna ang Mommy Juls Opak. Syempre, aura tayo. Diba? So, sobrang ganda ng Singapore area. So, medyo matagal na yung aming stopover at mahaba pa yung oras. Niyaya ko ni Ateng na mag-Starbucks. O, diba? Sana all Starbucks. Libre, Gora Bells. So, ayan, pagkatapos namin magkape, sumakay na kami ng SkyTrain papuntang Terminal 2. Ito na nga, pagbaba namin sa Terminal 2. Pak, check namin kung ito ba talaga yung aming terminal na dapat puntahan. So, ayan, nakita ko naman siya is to Manila. So, Terminal 2, eto na nga siya. Terminal 2, taran! Char, ang OA. So, ayan guys. At hindi lang po nagtatapos ang aming pag-aantay. Ang tagal pa. So, aura uli. Pak, ganon, ganon. Mahabang stopover ito, 6 hours. My goodness. Dumating kami ng 2 a.m. and then ang flight namin is 9 a.m. Siyempre mahaba, pasyal muna ang aura ng mga Lola Bells. So nakita namin tong garden ng orchids. Akala ko talaga nung unang kita ko, mga plastic siya. Yan, alam mo yung plastic na orchids? Pero pak hindi. As in, totoong-totoong orchid siya. So, ayan. Syempre, for the vlogging na ang Mommy Juls. Inikot namin talaga itong buong area. As in, ang ganda talaga niya. At syempre, kala mo may kakilala at pakaway pa ang lola mo. So, yun na nga. Pasyal na natin itong mga iba't ibang orchids na ito. Talaga namangha talaga ako kasi Yung aking lola nung nabubuhay pa at ang aking tita, mahilig talaga sila sa orchids. Orchids lang talagang hindi mahilig sa akin. Char! So ito na nga, oh, ayan, hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng mga millionaires na yan. Tapos meron siya ditong pond na mayroong mga fish. O, diba? Ang taray, ang ganda talaga ng area na ito. Syempre, hindi masusulit kung walang picture-picture. So, natapos na nga at diretso na kami sa aming gate. So, ito na yung aming gate at mahabang antayan na naman. Awa ng Diyos, ayun na nga, nakasakay na kami sa Singapore Airlines. So, ito na siya. At namangha din ako kasi ang ganda niya. Promise. O, diba? Parang executive na rin yung nasakyan kong eroplano. Economy lang yan ha, taray. O, hindi mo na kailangan manood at makinig dun sa stewardess na nagtuturo kung anong eme-eme route na gagawin mo para for safetyness. So, dito ka na sa maliit na monitor o TV ba ang tawag dyan? At yan, meron ka pang headset para hindi ka mabingi. And then, binigyan ako ni Ateng ng hot towel. O, hot towel talaga kasi umuusok pa. At medyo nahirapan ng Ateng dyan kasi nga naman, isa nga lang naman ang kamay ko, hawak ko pa yung camera. So ayan, hilamos na natin sa ating mukha. Ang sarap. At least, na-refresh na ang mga mukha namin. Sarap talaga kapag hot towel, diba? O, ayan. Namnamin. So, pagkatapos, ayan na, ready to go na ang ating eroplano. So, todo ano na tayo, makikinig na muna tayo ng mga instruction kung anong dapat gawin para for safety. And then, pagkatapos niyan, syempre, ako'y na-amaze din kasi may mga movie na naka-install na dyan. So, mamimili ka na lang kung anong movie panonoorin mo. Pero dito talaga ako na-amaze kasi tignan nyo, oh, yung the way na pagtuturo sa amin kung ano yung mga dapat gawin. Kakaiba, as in meron silang sariling sariling pamamaraan, o, diba? So, ayan, syempre, for the go, kain na naman ng food promise. So, ito na ang exciting part. Ayan. Hello, Philippines. Hello, Manila. Ayan, welcome back to my hometown. So, yun na nga. Ito na talaga ang katotohanan. Sarap ng pakiramdam. So, ayan, dito na tayo sa luggage section. Antayin ang ating bag. So, meron tayong part 3. Thank you sa panonood. Babush!